Good morning, guys. Maayong buntag sa tanan. Good morning. Hmm, labas tayo sa kwarto, guys. Andito sila si Wina, guys. Oh. Nagkakape. Oh. Good morning. <laughs> Ngapi mi, guys.
Kape guys, kape, kape, kape.
Ah, ah, mamasyal kami ngayon sa Kanlaon, guys. Call time namin alas siyete. Pick up time namin, guys. Mag-arkila kami ng van. Punta kaming Kanlaon. May pupuntahan kami doong ah, ah, saan na to?
Inland Resort.
Ah, resort pala, guys.
Inland Resort.
So guys, mamaya muna, magkape muna kami, guys.
Ang tuwalya kay
Andito na yung sundo naming van, guys. Oh. Mm. Ito sasakyan namin, guys, papunta ang Kanlaon, guys. Mm. Dito si Wina. Naghintay kami sa kuan, guys, aming breakfast. Kakain muna kami, guys, bago kami bibiyahe.
Hi guys.
Guys, on the way na kami, guys. Oh. Uh, magbibiyahe na kami, guys. <laughs> Okay right? Okay.
Kanta na ko gikan ka naman.
Uh, kasama si Wina, guys, oh.
Hi guys.
<laughs> Si Maripe nandoon sa kuan.
Hi guys. Tuloy ka Richard sa may may.
Taas tubangan si Richard, guys. Oh.
Kita to na to niya. Kita to na to.
<clears throat> Pasensya na kayo ha. Mauga kasi ang kuan, guys. Ang video, guys.
Pero unya pa man siya.
Biyahe na to.
Mari data magduyan mo.
Oo.
So
Ingon ni Venus, uy, kadaghan yung bag. Uy, wala man sa inyong nag kuan ikuyog ninyo, tan-aw ko sa inyong vlog.
No?
Oh, mo nila itan na milang merkado gamay.
Ah.
kasi nga lugar na Maripe, Laitan.
Oh, laitan.
Papasok na tayo sa bayan ng Vallehermoso, guys. <clears throat>
Kaya ang kahoy nila dito, tag-asas lang kahoy, tag sa kadupaman para sa inyo.
Ito Arab ito. Ito makita kayo na dito sa
Ano para Canlaon na ni Boss Rick.
Oh, ama na ni eskina na ni para Canlaon.
Oh.
Oh, lumiko na kami guys. Papunta na kaming bayan na ng Canlaon.
Oh. Kumpay baka o ano, kabaw. Mga tubo ba?
Hmm, bitaw no. Ay, daghang bitang kumpay sa baka kanang karga nagabalhabal. Baligya sa na chard.
Depende uban na sila baka ila ila kumpayan. Only kwan rigid tubo tigana.
Lagpara sa yuta diri oy. Mga tanim nila guys dito tubo. Lapad ang tubuhan dito guys.
Canlaon Dumaguete. Aw San Carlos ba no no dawat zero dong no. Aw Guihulngan. Anay dito Dumaguete. Pero ang uban, Guihulngan dawat-dawat. Ah, dito gyud, dito gyud.
Yawa kalawom ani.
Pero,
Pakulbaan ko lang ga. Lawom mo ani. Lalim na bangin guys. Whew.
Oo, oo, oo.
Grabe. Wala ba yung mga alinos kilid?
oo, uban. Uy, mo medyo hinindot ito bugiya.
Na, video ko gud oh.
Ah.
Uy, gawa gud aning kalsada portim ni mga lauma sa ang lalim ng bangin dito guys. Na yung ibang part ba walang walang sidings no?
Sabi mo
Walang railing sa sides ng kalsada.
Ay, na, na, na.
Lawom mo na ba kayo? Ang lalim talaga ng mga bangin dito guys oh.
Tao diya sa mag-zipline ra sila ni ginaog la diya.
Grabe.
Dali ra kay ba.
<clears throat>
Kada upoy hawak kayo. Yan ay gitanom.
Perti yung hawa na silang mga paganda. Grabe talaga yung epekto nito sa El Nino guys. Tingnan nyo yung mga bundok nila guys oh.
Pati karga ng tagak ko.
Oh, wala nang mga kuan guys.
Oo, tagak ko siya na.
Matay na yung mga puno guys oh.
Inana lang, oh, wala man ikaw lang, oh, kapuyaw, nila.
Tingnan nyo guys oh.
Wala.
Oh, wala lagi mga kuan lagi, walang mga railings, mga sides ng mga daan dito guys.
Wa pa na kakulitan siya.
Ang lalim pa ang lalim pa ng mga bangin.
Oh, grabe talaga itong
Eh, sa sweldo.
kalsada papuntang kuan guys, Kanlaon. Grabe.
Chuy, siya.
Sigsag, liko.
Hindi ka na video siya.
Basta grabe ya guys.
Mo na gitawag la boss Rex kaning kaning dalana og wati-wati.
Hmm. Wati-wati nga nung tawag ko magwati-wati. Ah, oo, murag wati.
Ang driver, ang driver pagsaka na to, insa na sugod na tagwati-wati.
Parang earthworm.
Ah, mao ni mao ni.
Unsa na?
Ano ingon sa driver, sugod na tagwati-wati. Ana man na.
Ah, grabe kalsada do. Grabe yun. Kulbaan kung maayo ning kalsada oy.
Daghan na kita kulbaan.
Kuya niya, pa inom kape. Ha?
Sus, Ginoo.
Ay na pag inom kape
Ano mo sa kamo na kape ni mo, may? Sino mo dahil ko sa kape?
Grabe, talaga natawa lang kami guys kasi grabe talaga ang kuan guys. Plano pa namin ni Wina guys na magdala kami ng sasakyan. Siya lang ang magdadrive pero pag nakita, nung nakita na namin ang kuan guys, ang daanan guys, grabe, sabi ni Wina, sus, kung siya pa daw ang nagdrive. Grabe talaga oh, tingnan nyo guys oh, ang lalim ng mga bangin guys oh.
Wala yung may
Kulbaan. Tayo di na ko kamao mo tinagalog kung say kulba. Sus.
kinabahan.
Oh, kinabahan pala. Yun guys, grabe ang kaba ko guys talaga.
Lima ka dito sa unya, ato pagkadili mura ta sa langit pa
Ngayon lang talaga ako naka kuan guys ng itong klase ng daanan.
Kinabahan.
Oh guys, ang Bulkang Kanlaon guys oh.
Mari ka bigas ang ano bigla.
Aray. Sus kalisod.
Nara ko speaker.
Wala oy. Liko pa ni makita pa ni. Uyog lang kayo. Hindi kayo makita yun.
Di pa, natuwod man ta.
Yan guys oh. Wa yun siya ang ang kuan sa ang ang bulkan sa wala gyud kuan nanurok sa ibabaw no, init kay na no. Wala may sagbot.
Na.
Yung Bulkang Kanlaon guys oh.
Nindot kay ko ang ko magpicture.
Ah, grabe yun no. Majestic kay tanawon ba. Oo guys oh. Ang, ang, ang kuan Bulkang Kanlaon. Punta gyud mi diri sa Kanlaon guys oh. Kita na kay bulkan gaaso pa gamay.
Magsige na gyud siya kasoy.
Oh.
Ngano man?
Meron din pala ditong malawak na palayan dito guys sa Kanlaon guys oh. Kala ko puro tubo na lang. May palayan, palayan din pala oh. So, Oh. Pasok na tayo guys, oh. Inland Resort.
Mani siya.
Oh.
Inland Resort.
Mana na yung
Mm. Ang dami palang palayan dito. Daghang maisa ako ng humayan dahil diri day no. Nagdutas ila sa humayan doon. Tambok kay niyo tabang lupa ito guys.
Oo, na boss, kita ko kay na boss. Oh.
Kasi malapit lang sa bulkan. <clears throat>
Daghan kay humay lagi ka.
Mm.
Pasaon nilang yuta nila siguro. O may init nila.
Bugnaw ang lugar.
Ay, pulyo ba na ay dagan kayo na.
Ah, repolyo daghan kay karga oh.
Oh, mga repolyo di ay. Oh, repolyo pala ito guys.
Murag sakto na gyud ta.
Boss.
May kay forma siya.
Oh, litos daw. May siya po.
Mga gulay guys. So guys, andito na kami guys sa Inland Resort. Dito sa paanan lang ng Kanlaon guys, oh. Ang bulkan, oh. Mm, ano siya guys, oh. So papasok na kami guys. Ang lamig ng hangin dito guys, guys mainit. So andito na siya guys, oh. Ang entrance. <clears throat> Sige na. Mubayad ta og kuan day.
Kay para magkuan ta.
Naam ko ng entrance day.
Para ma mauli ta abi ta ni utos kuan. Piliyaran man. Tagay mong humba gid ah.
Problema lang dito guys, walang kuan, walang makainan, walang restaurant. Resort, wala silang kuan guys, wala silang kahit munting kainan lang. So hindi, hindi kami talaga magtatagal dito guys kasi ten o'clock na. O mga eleven siguro, alas onse na siguro ta uli no, alas dose, gutom ta asa ta kaon.
Nana ko na yung mulong ako kan. Oh, na ako niya na
Ah, oh, sige. Pasok na kami sa Inland Resort. Layo-layo ni Lakton dong.
Ay, siya next siya.
Ah, di ara di ay. Oh. Alain ang entrance.
Wala yung entrance, wala yung exit.
Ah. Uh, mm.
Karon go pista ron go.
Ay, dara din swimming pool.
Ah, daram
Dito pala sa ibaba yung swimming pool guys. Sabi na malamig daw ang tubig, napakalamig daw.
Gunit-gunit, senior. Senior? Ah, senior to seventy to.
Nandito na kami guys. Ayan guys, oh. <clears throat> Mm-hmm. Dito pala nagmula yung tubig guys. May bukal pala dito oh. Suga sa tubod nila daari oh. <clears throat>
Unsa may ilang cottage kanang dako?
Na. Adala din lagi humo lubugnaw kay na.
Ano sa kami?
Oh, sige. Ang tubig nila sulfuric na gyud kaayo, tan-awa ang kuano, ang giagian ba tungod sa bulkan. Ang mga bato-bato namuwa. So andito kami, may cottage kami dito inarkila guys. two hundred fifty per day. Ano tadi charge? Amo na tong cottage. Oh, sige. Ug na lagi kaayo mao lagi istorya atong kuan. So ito ng cottage namin guys oh. Oh. Okay, so guys, ligo mi guys ha. <clears throat> Kasi guys, oh, malamig daw ang tubig guys, napakalamig daw ng tubig. Grabe daw. Pasensya na guys, masilaw kasi against the light. Asa Maripe? Nanaog na? Aw.
Ito na Eric guys, oh.
Maligo siya guys. Parang may ang lamig guys, parang may ice guys.
Grabe guys, ang lamig ng tubig guys.
Oh guys, grabe lamig ng tubig guys.
Parang ice parang ice water guys, grabe guys. Ha?
Ah, pero okay ra boss, kung makahumol na ka boss, mo kuan ra boss, makaya na.
Ha? Ha?
Ganyan, ni, nibalik kong atras oy kay.
Ang bata oh.
Hala.
<laughs>
Pero makakuan ka boss, okay naman boss. Oh.
Ah, okay na guys. Lamig, malamig guys.
Okay na guys. Ang lamig talaga guys. Para talagang may ice. May ice water. Oh, parang ice water ang tubig. Ang lamig talaga. Uh, uh. Ano? Hindi rasa ha?
Unya na sa kuno. <laughs>
Hindi man tugnaw.
Pasirik guys.
Grabe. Tugnaw aja guys.
Bumalik sa itaas guys kay malamig ang lamig guys.
Ha. Ha.
Parang may yelo yung tubig guys, sobrang lamig.
Oh, Carlo, Carlo, inas Carlo.
Carlo, Carlo, shout out Carlo.
Boss Carlo, grabe, sobrang lamig ng tubig
Shout out.
Ah, grabe yung tugnaw guys.
dito sa Canlaon, sa Inland Resorts.
Ari sa mababaw.
Grabe guys, Boss Carlo, ang lamig.
Ah, ini guys, oh.
Dili lagi eh. Guys, dito lang ako sa mababaw guys. Tugnaw guys. Tugnaw guys. Grabe guys.
Ay, okay na naman.
Ha?
Maka maka mabasa na ka ba?
Ay sa mo maghumod sa ko sa akong uha.
<laughs> Oh, sa ini guys, oh.
Ah.
Ay, okay naman.
Parang anong mayroong ice guys.
Mabasa ka ba? Oh, grabe bugnawa.
Ah, parang kung
Ah.
Ang lamig. Sa una lang, malamig. Pero pag nandito ka na sa tubig,
Wala mo tugnawa guys.
malamig pa rin.
maganda, lamig pa rin.
<laughs>
<laughs> Ay.
Malamig pa rin guys, oh. Oh.
Kaya dito na kayo, ligo na kayo. Kasi ito ang pinunta natin. Maligo tayo dito sa Inland Resort. Ang Canlaon.
Ini guys, oh.
Grabe. Ah. Tugnawa gyud. Guys, parang hindi ako magtagal dito guys. Grabe ang lamig talaga ng tubig guys. Talagang malamig ang tubig. Ang lamig-lamig. Sobra pa sa ice water guys. Hindi na nila gumamit dito ng ref guys. Ang mga kuha nila dito guys, ang soft drinks at saka mga beer na pangtinda na dito. Dito lang na, ilublob lang nila dito sa kuan guys, sa tubig kasi ang lamig. Hindi ko kakwanta niyo eh.
Okay na, okay na.
Oh, guys, so mamaya na guys. Tuwin na naman ating ang ating videohan guys. Pag siya na naligo.
Bye.
Ito na sila guys, si Wina guys oh. Pado, Maripi oh. Bugnaw kayo no. Si Richard guys oh. Paduol diri gamay oy. Bugnaw kay sa grabe tugnawa oy.
Kaya guys.
Ang atong batiis ba murag manggahi.
Manggaya.
Inigawas na to manggahi.
Manggahi lagi.
Hindi, puti itong bugnawa guys.
Oh, ito si Maripi guys oh.
Humol na lang kita.
Oh, humol ayaw lang sa pag ayaw lang sa paggawas kay gawas nimo portiyon.
Mugahi akong batiis man.
Emergency, emergency.
So, guys oh, maligo mi daw na guys ha.
Di, undang na Panday siya. Guys, ang lamig guys.
Oh, ito kami sina.
Oh.
Ay, pag binuang katugnaw kayo.
<laughs> Guys, ang lamig.
Yabag-yabag na na sila siya.
Parang mayroong ice, guys.
Purti tugnawa, uy. Ala.
Guys, parang mayroong ice, guys.
Purti tugnawa, guys.
Oh.
Grabe yung tugnawa, Ramjo. Purti tugnawa, Ramjo. Idol, purti tugnawa, idol Jiram. Grabe ka tugnaw. Uy, shout out ninyo tanan diha. Si
Guys, parang <laughs> isang baril na ice.
ah, grabe tugnawa gyud. Grabe gyud tugnawa gyud.
<laughs> Inano.
Oh. Hala no. Ay ay. Nandito kami guys. Purting tugnawa guys.
Guys, oh guys.
Ah, bisag init pa kayong adlaw guys.
Ah.
Tugnaw gyud kayo. Ah. Ito guys, may ipakita ko sa inyo guys ha. Oh, tingnan niyo guys yung sinabi ko kanina. Wala sila ditong refrigerator. Oh, tingnan niyo. Yung soft drinks at saka yung mga beer guys. Oh. Niloloob lang nila dito sa tubig guys kasi ah, malamig talaga ang tubig. Hmm. <clears throat> Ito pala galing yung bukal ng sa pool guys. Oh, tingnan niyo. Oh. Akala ko doon sa kabila. Pinakita ko niyo kanina pero ito pala dito pala nanggaling yung <coughs> tubig sa swimming pool nila. Pasensya na kayo guys, inuubo tayo. Kasi ang lamig talaga ng tubig. Doon pa rin si Wina at saka si Maripi guys. Oh. So guys, andito na ako sa taas guys. Kasi di talaga kaya ng katawan ko guys. Ang lamig talaga. Weng, di na ka, muundang na ka? Oh, sige. Ano sila guys. Mukaw, mukawas na kuno sila kay tugnaw kayo. Sige. Tapos na lang tayo mamaya guys ha. So guys, pauwi na kami guys. <laughs> Uwi na guys. Oh. Uli na kami guys.
Di siya migo, tugnaw ko na.
Oh, okay, ni anak masyado. Oh, very cool.
Bata, nagutin nagian ganin ng isda nga, presko kayo. O, sige, ay, sa
Oh.
Mm.
Aw adto kitag kuan gyud kanlaon nga kuan daghang dito.
Oh, ang vulkan oh. Andun yung vulkan guys. Ah, dara sila guys, gikutasan na.
Utas kayo guys.
Pauwi na mi guys.
Pero nindot kani.
Pwede nindota guys.
Exercise ni siya.
Frozen.
Okay.
<laughs> Oh.
Mga ni mga tiguan guys.
<laughs> Lagan.
Mga lagan.
Dito na guys, palabas na kami sa resort guys. Inland Resort dito sa Kanlaon guys. Ah, dito nakapark ang aming van guys. Hmm. So guys, dito na kami. Pauwi na kami guys. Shout out to Sir Hendrix Quijano, to Lynn Trigosa, Ma'am Lynn Trigosa at saka kanyang amang si Mister Rex, ano, Mister Jess Trigosa. Shout out to also to Sir Edwin Nato, Nobi Arevalo, sino pa ba?
Ari mo tubangan dap kay para
Si Michael Manzanilla. Shout out sir, at saka kay Ronnie and my special son Jeram Merosa, shout out sa iyo Jeram. Idol Ramjo, shout out Ramjo Vlog Official. Shout out also to Jones T V, Saldo Mix Vlog, Kamaring and Master Vlog, shout out Tungki Official, Idol Tata, shout out sa iyo Idol Tata. Saka kay Justin at saka Sam, mga anak ni Idol Ramjo, si Green at saka si Blue. Shout out sa inyo, sa inyo lahat. Master Ramil, shout out. Kajip Mix Vlog, shout out. Charlie Nakwa, shout out sa iyo sir. Soroyang Electrician, shout out. Bahiro Vlog International, shout out also. Si Rolly T V, shout out. Mais Vlog, shout out sa inyo.
Sino pa ba? Meron pa tayong nakalimutan. Pasensya na sa inyo ha. Hindi ako nakadala ng listahan sa para shout out. Sa kuan lang. Sa hinumduman lang nako guys. So pasensya na hindi pa na-mention na sa sunod na vlog siguro. So hanggang dito na lang ito guys. Maraming salamat sa pagsama nyo sa amin sa panonood ng aming vlog. Saka huwag ka, sana sa kayong magsawa sa panonood sa aming mga video guys.
Yes.
Bye bye na Winas.
Bye-bye guys.
Uh, bye bye na. So God bless sa inyong lahat. Bye bye. Ay, magandang hapon sa inyong lahat guys. Andito na kami sa kwarto ni Wina guys. Uh, inarkila namin yung kwarto guys dito sa Guihulngan. So may nakalimutan kasi kung may shout out kanina guys, shout out natin. So una sa lahat guys, shout out to Sir Hil Here, shout out sa iyo sir. Shout out to Bibi Ann Naharo Vilazzo, shout out ma'am. Sir Billy Plantig, shout out. Sir Edgar Malasaga, shout out sa iyo sir. Kakulitos Trail Vlog, shout out. Heaven Abanita, shout out. Sir Rene Taipin, shout out. Bienvenido Advincula Junior, shout out sa iyo sir. Joseph Magdura, shout out. Sir Edison De Leon, shout out. Rosmin May Badilla and Badilla Family, shout out. Uh, Fernan Roy Fundador, shout out. Kim's T V Vlog, shout out. Sir Renante Malahos, Nanmars Mix Vlog, shout out sa iyo Sir Renante Malahos. Uh, Ronnie T V and my special tan, shout out sa iyo sir. Kaya Ray Vlogs, shout out sa iyo sir. So yan ang lahat guys. Ma sa lahat ng mga nanonood at sa aming mga subscribers, shout out sa inyo lahat guys. So hanggang dito lang ito guys. Bye bye.
Bye.
God bless.
God bless. Bye-bye.